Sa bawat alamat, may kwento ng kapangyarihan at pamana. At sa gitna ng mga usapan ng mga netizens ngayon, iisa ang tanong, paano nga ba magiging tagapangalaga ng brilyante ng hangin si Deia? Isang tauhan na hindi lang may koneksyon sa Encantadia, kundi may malalim na ugnayan din sa lupain kanyang pinagmulan. Nagsimula ang lahat sa mga pahiwatig mula sa kanyang pinagmulan. Mga artifact, tala, at simbolong nag-ugnay kay Deia sa isang makapangyarihang lahi. Sa mga diskusyong lumalaganap online, maraming netizens ang naniniwala na ang dugong nananalaytay sa kanya ang magbibigay daan upang siya'y maging karapat-dapat sa brilyante ng hangin. Ngunit hindi madali ang lahat. Tulad ng kanyang pamilya sa tunay na mundo na dumaan sa laban para sa kanilang lupain, gayon din sa Encantadia, kailangang ipaglaban ni Deia ang kanyang karapatan bilang isang tagapagmana. Mula sa mga panlilinlang hanggang sa mga pagsubok ng kapalaran, malinaw ang tema, ang pagiging tagapangalaga ng brilyante, hindi basta ibinibigay. Ito ay pinatutunayan. Sa kasaysayan ng Encantadia, ang bawat brilyante ay may tagapangalaga na inihahanda ng tadhana. At para sa brilyante ng hangin, isang elemento ng kalayaan, ng paghinga, at ng buhay, nararapat ang isang pusong matatag, malaya, at dalisay. Para sa mga tagahanga, malinaw, si Deia ang isinilang na maging daluyan ng kapangyarihang ito. Kaya't hindi nakapagtataka na usap-usapan siya ngayon sa social media. Mga tanong, teorya, at haka-haka, kung paano nga ba siya magiging bagong mukha ng kapangyarihan sa Encantadia. At sa bawat komentaryo ng netizens, mas lumalakas ang bulong ng kasaysayan. Na si Deia, tagapangalaga man ng lupa sa nakaraan, ay magiging tagapangalaga rin ng brilyante ng hangin. Ito ang pagsasanib ng alamat at katotohanan. Isang kwento ng pamana, laban at kapalaran. Sa huli, iisa lang ang malinaw. Ang Whispers of Deia's Past ay patuloy na magdadala ng sigla at hiwaga sa loob at labas ng Encantadia.